First booking natin mga Pards, meron tayong tip na 110. Sana lumago. Woo! <laughs> Woo!
Bali, doon sa drop po, ang ibabayad na nila sa inyo, 1-2.
Ah, 1-2 na po ma'am, dadagdagan ko. Oh, sige ma'am, salamat ma'am. Swerte. May dagdag na naman tayong 200.
Sinuswerte.
Wait lang, 5. Mag-add na lang ako. Panalo naman eh.
Okay, salamat ma'am.
Thank you.
Bali, nakakatatlong tip na kami mga Pards. Swerte kami ni tatay ngayon sa tip. Bali, yung apat na booking natin, tatlo doon nagbigay ng tip. May tip tayo kay sir na 100 pesos. <laughs> Yung palang kagandahan sa malapitan mga Pards. Pagka nakachempo ka ng puro tip, bawat booking na nakuha natin, nagbibigay ng tip. Hindi gaya malayuan mga Pards kasi pagka mahal na yung pamasahe nila, nagtitipid na sila sa bayad, hindi na sila nagbibigay ng tip. Good day mga Pards! Today is another booking day na naman tayo. July 11 ngayon, Friday, 2025. Time check, 9:33 a.m. First booking from Santa Monica going to Gulod sa halagang 390. Ang layo ng pickup location ay 1.3 km. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Ngayong linggong to mga Pards, dalawang beses pa lang kami nakakabiyahe nung Tuesday tsaka ngayong Friday pa lang. Kasi nung Wednesday, Thursday, nilakad namin ni tatay yung ano niya eh, yung change of owner ng motor niya. Medyo matagal din pala, pabalik-balik din sa LTO. Kala ko isang process lang eh. Hindi sumasagot sa tawag mga Pards. Puntahan na lang natin dito sa may pick-up location. Ma'am, si Irene po, pick up po ako ma'am.
Nang?
Walang nilagay ma'am kung ano eh, basta papuntang ano lang to eh.
Sinong Irene?
Ayun lang po nilagay, Irene eh. Walang apelyido.
Anong pick up mo?
Papuntang ano to eh, yung maganda.
Pwede pong number po, kuya. Kasi marami nag-pick up dito eh. Eh kung walang in-indicate ko ano pipick up yung baka mamaya.
Tawagan ko yung nag-book para malaman natin kung anong pipick up pala.
Iba-iba ang ano <laughs> natin dito.
<laughs> Sige ma'am, sandali lang ma'am. Ay, na pala si Irene. Hindi niya rin pala alam.
Wala rin, hindi naman nag-message sa kanya.
Hello, good morning po ma'am, Lalamove ma'am. Hello ma'am, Lalamove po ma'am. Ma'am, nandito na ma'am. Opo ma'am. Hindi niya po alam ma'am kung anong pipick upin ko eh. Ma'am, pakausap na lang para maano. Sino ba si Irene? Turo yung pick up tayo. Cabinet, tsaka ano, higaan. Double deck yata. Ha? Di, chinik niya lang kung maayos. Uy, nilipad yung karton. Ito, double deck. Okay na yan ma'am? Oh, sige, kapit dun tayo. Oh, kaya, kaya pala ma'am eh. <laughs> Ah, sige ma'am. Lapag.
Magkano na? Okay na yan. Yan na. Okay mga Pards, yung first booking na pick up na natin. Papunta kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 1.3 km. Alright, let's go! Diretso na namin to mga Pards kasi malapit lang naman to. Di natin sasabayan. Egol kung sasabayan pa natin to, 1.4 km lang. Pero okay na rin mga Pards, yung nakuha namin na first booking, 1.4 km lang. Meron na agad tayong 390. Nandito tayo ngayon sa may Novaliches proper. Papunta tayo ng Gulod mga Pards, doon yung deliver nito first booking natin. Kaya malapitan lang, magkatabi lang to eh. Nova proper tapos Gulod. Nasa may Gulod na tayo mga Pards. Asensado na yung Gulod. Tignan nyo, daming tao. Tapos marami ng establishmento rito. Gaya dyan sa may kanan ko, may Jollibee oh. Yan, Jollibee na yan. Bagong tayo lang yan eh. Mga 3 buwan pa lang ata nag-ooperate yan. Dating gasolinahan yan eh, Petron eh. Tapos may mga ginagawa pa mga gusa-gusali doon sa bandang kaliwa. Pero sa pag-asenso nito, kasabay din yung pag-traffic. Grabing traffic dito sa Quirino Highway na to. Pagka nag-traffic dito, lintik lang ang <laughs> walang ganti. Araw-araw, normal na yung traffic dito eh. Ayaw sumagot. Wala eh, wala nakakaalam eh. Hindi rin nila alam sir eh. Tawag-tawagan ko na lang to.
Ay, sumagot eh.
Meron sir eh, hindi sumasagot. Ayun mga Pards, nakita na namin, lumabas na ng bahay. Yung hinahanap natin na drop-off location.
Malayo pala eh.
Ah, malayo? Dito lang. Saan bahay niyo te? Atras ko na lang dito no? Ah, sige. Kaya mo? Ano pangalan niyo ba te? Seka?
Anak ko po.
Ah, kaya hindi makita yung ano, tigatanong ko dyan eh. Bagong cabinet. Laki.
Yung bed. Doon na lang muna sa labas. Thank you po.
Ang picture.
Salamat, kuya.
Okay, salamat na.
Sige, thank you.
First booking natin mga Pards, meron tayong tip na 110. Ayan, binayad sa atin, oh, 500. Magandang buena mano to. Ngayong first booking natin. Sana lumago. Woo! <laughs> Woo! Woo! <laughs> Nakakuha na kami mga Pards ng second booking natin. Tawagan muna natin kung anong papadeliver nila. Hello?
Hello sir, Lalamove po.
Yes ma'am. Ma'am, tanong ko lang ma'am kung ano pong papadeliver ma'am.
Hose po.
Ah, mga host ma'am.
Bali, ano po yun?
Opo.
16 rolls po na hose. Pang Manila Water po.
Ah, pa Manila Water. Kasya sa L300 yun ma'am, no?
Opo.
Yung naka-roll siya. Kasya po.
Kasya po yun kasi last week po kasi yung UB van ang naibook namin dati.
Opo.
Nagkasya po ang 15 rolls eh.
Ah, asa ka ma'am, ikaw nasa pick up? O sa drop off?
Di po.
Ah, nag-book ka lang.
Opo. Pero mga kaano ka naman po yung mga ano.
Ah, sige ma'am.
Bali, doon sa drop po, ang ibabayad na nila sa inyo, 1-2.
Ah, 1-2 na po ma'am, dadagdagan po. Ah, sige ma'am, salamat ma'am. Sige ma'am.
Ah, sige, sige po.
Ah, sige ma'am, punta ka na ma'am ha, sa pick up.
Apo, dating niyo po doon, pakisabi na lang po doon sa guard na ano, binook po ni Hana.
Ni Hana.
Hanapin niyo po si Ma'am Medi. Medi.
Ni si Medi. Ah, sige ma'am, sige ma'am. Okay ma'am, copy ma'am, copy.
Thank you po.
Okay, thank you ma'am. Swerte. May dagdag na naman tayong 200.
Sinuswerte.
Na mga ano.
Ano yan, mga host na nakarulyo.
Mga rolyo pang ano daw, pang Maynilad.
Oh, yun nga.
Nawasa.
Parang yung ginawa natin dyan.
Dati, sa Quirino Highway, meron ba dyan?
Saan ba yan?
Time check tayo, 10:29 a.m. Second booking natin from Bagbag, Novaliches going to San Mateo, Rizal. Sa halagang 999. Ang layo ng pickup location ay 2.6 km. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Ayun yung lagi nag-a-assist pagka pupunta tayo dyan. Oh, lalaki yata. Kasya ba sa atin yun? Oo. Ma'am, gano'n to eh, kay Ma'am Hana, nag-book sa akin.
Lisensya lang po ng driver, pakopy ko lang.
Ilang bundle lang, ma'am?
Ayan lang po, nakarolyo.
Ito lang, gano'n.
Opo, yan.
Maliliit lang pala.
Yan lang, hindi.
Ito lang.
<laughs> Kala mo yan, puta na.
Kala mo ayun? <laughs> Pambarko na.
Pakalaki nyo.
<laughs> Ito wala sa aya. <laughs> Ito, maliit to. Ito daw mag-aantay.
Oh.
Ibalik mo na lahat. Iba-ibang klase yun, ha?
Okay na. Okay mga pards, pick up na natin yung second booking natin from Quirino Highway, Novaliches, along Bagbag. Papunta tayo ng San Mateo, Rizal. Ang layo ng drop-off location natin ay 22 km. Alright, let's go! Dediretso na namin to mga pards, itong second booking natin kasi puno na rin eh. Ang hirap maghanap ng kasabay ng papuntang San Mateo, Rizal. Baka tumagal lang kami, kaya dediretso namin para mapabilis yung biyahe namin. Hindi na rin magkakasya, puno na rin eh. Ngayon lang ulit kami nakabiyahe ni tatay, gawa nga na naglalakad kami ng papeles sa may LTO, yung motor ni tatay. Dapat dediretso na namin to eh. Isang linggong di bibiyahe. <laughs> Wala na eh. Gusto yung pera namin sa na. <laughs> Babalik ulit tayo ng LTO na naman eh. Kita mo, ang daming balik-balik sa LTO mga pards. Medyo mahirap din maglakad nung ano eh, nung change owner. Hindi siya isang process lang na isang araw. Di kaya. Ano na kami, isang buwan na eh, no? Naglalakad tayo eh. Kasi yung unang kuha namin, kailangan pa ng permit galing ng Lipa, Batangas. Dahil nandun nga yung mother file. Nag-request pa sila. Dito kami sa may Quezon City, sa may bandang Zabarte kami kumuha. Kaya anong nangyari, hinintay pa namin, winaiting pa namin ng 2 linggo. Eh, sakto, kukunin namin yung plaka sa may Lipa, Batangas. Kaya rumekta na kami doon. Ginawa namin yung plaka sa may Lipa, Batangas. Tapos, humingi na rin kami ng permit doon na parang matapos na yung change owner ni tatay. Ginawa na nila, inaskaso kagad nung pagdating namin doon eh. Ora mismo, pag sabi ko lang, inaskaso na nila. Tapos pinakita sa ito na sir, ayos na. Sabi niya, sabi ko nga, ako na magdadala eh. Bawal eh. Sila daw magdadala sa LTO nun eh. Papadala daw nila yon. Ngayon, pinicturean ko lang. Katibayan na ginawa na nila. Tapos ngayon, pagbalik namin dito, ayun na nga, nandun na yung papel. Nauna pa sa amin. <laughs> Wala pa ba sa atin yung papel? Ayun, tapos ayun na nga, nilakad namin dito, ilang araw din kayo pabalik-balik, nagawa ng sa police clearance din, marami rin kailangan. Babayad sa bangko, ang haba ng bayad sa land bank eh, ang haba ng pila, kaya naubos din yung oras namin. Ganun nangyari. Ngayon, nilalakad pa rin namin, hindi pa rin kami tapos. Nasa ano pa lang kami, police clearance eh. PC clearance ba yun? PC clearance. Tapos ngayon, pag naibigay na sa amin doon, babalik kami LTO para ilabas na yung ano, yung CR niya na gano'n. Para pangalan na ni tatay. Pag alam mo na yung process, parang madali lang eh. Kaso matagal talaga, maraming balik-balik. Hindi kayang tapusin kasi marami rin kumukuha. Hindi lang naman ikaw yung kumukuha doon, eh. Pila-pila din kayo eh. Dahil halos lahat ng motor ngayon nagpa-process ng change owner mga pards. Nasa may Commonwealth na tayo mga pards. Gagawin natin, U-turn tayo rito papuntang Batasan. Doon tayo dadaan eh, sa may San Mateo Batasan Road. Dahil marami nagre-request sa inyo ng shoutout mga pards, mag-shoutout na tayo. Pero every Sunday lang natin i-shoutout yung mga kapards natin na lagi nakasuporta sa atin. Mapapanood nyo lang yung shoutout every Sunday ko ipopost yung vlog na yun mga pards. Ganito na lang, sa may YouTube channel ko, doon na lang kayo mag-post ng mga magpapa-shoutout para madali ko mahanap yung mga pangalan nyo mga pards. Teka mga pards, bago tayo mag-shoutout, gamitin ko muna yung mahiwagang mata ko. Hindi ko mabasa yung mga nagpapa-shoutout eh. Ito nga pala, shoutout kay Julius Maranya, kay Alren Esam from Cebu, Team Guapings, kay Potpot TV 01 from Qatar, kay Julio Chabaria from Saudi, kay Chito Vlog, shoutout din sa'yo, kay Dominador Baloro from Rome, Italy, kay Randolph Barcelona, naka Isuzu D-Max FlexiCube siya mga pards, kay Wahid Sampurna, kay Ken Mangana, kay Capdeck, at saka kay Mads at Berto ng Montalban Rizal mga pards. Shoutout sa inyong lahat ha. Maraming salamat sa mga suporta nyo mga pards. I-post nyo lang sa may YouTube, mag-comment lang kayo pagka gusto nyo magpa-shoutout. Doon ko babasahin yung mga pangalan nyo mga pards. Every Sunday natin mapopost yan ha, dito sa may channel natin, yung mga pa-shoutout nyo. Ang hirap hanapin ng daan mga pards ha. Paikot-ikot kami dito ha. Hindi maituro sa amin yung tamang daanan papunta rin sa pupuntahan namin. Kaya pala nag-add ng ano, 200 pesos. <laughs> Mahirap pala hanapin. Ayan mga pards oh. Yung pupuntahan namin nakalagay dyan oh, Iralex. Masikip yung daanan. Pero sabi daw, kasya naman daw. Sabi nung tinawagan namin. Yan oh, nakalagay oh, Iralex, 200 meters. Lapit na tayo. <laughs> Nahanap din natin sa wakas. Ayun, narating din natin. Tao po, lalamove po. Ma'am, deliver ma'am ng tubo. Tayo mga pards, nasa may ano na tayo eh. Montalban na ata ito eh, nasa yung bundok ko. Pero San Mateo pa rin naka-address. Siguro San Mateo to. Kasi alam ko ito yung mga bundok ng Montalban eh. Itong mga to, dito rin sa kaliwa oh. Gaan lang pala. May ano to mga pards, eh, buhat 200 pesos helper. Dito lang. Ah, dito lang daw tay. Ah, kukunin din.
Okay na po. Salamat po ah. Ito kami ngayon mga pards sa may San Mateo pa rin, tapat ng Alpha Mart. Ano daw to eh, Talisay daw to, sabi nung ano namin kanina eh, yung pinagdeliveran. Ito yung ano, booking dito. Meron San Mateo to Payatas, pooling booking 300 kg. 229 siya. Walang kumukuha. Medyo matumal na rito, mas malakas pa rin sa may Novaliches yung pinanggalingan namin mga pards dito. Pa isa-isa, matagal pa bago tumunog ngayon, meron no. Caloocan South to Santa Maria, layo ng pickup, 23 km. <laughs> Pupuntahan pa natin sa Caloocan South to. Payatas, Holy Spirit. Malalayo yung mga pickup na lumalabas dito. Time check, 1:54 PM. May third booking na kami from San Mateo going to Bagong Silangan sa halagang 574. Ang layo ng pickup location ay 2.8 km. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Yan. Si lalim dito. Yan. Okay, third booking na pick up na natin. Papunta tayo ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 2.5 km. Alright, let's go!
Magkano yun, kuya?
Ito, ma'am.
574. Wait lang. 5. Mag-add na lang ako. Panalo naman eh.
Okay, salamat, ma'am.
Thank you.
Pa-picture lang ako, sir, ah.
Ah, sige.
Eh, ito lang yung mga grocery lang, sir. Pipicture ako lang. Okay, salamat, sir.
Akala ko ako.
<laughs> Hindi.
Sayang.
<laughs> Time check, 2:52 PM. May nakuha na kaming pang-apat na booking from Commonwealth going to Sauyo sa halagang 419. Ang layo ng pickup location ay 3.3 km. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Bali, nakakatatlong tip na kami mga pards. Swerte kami ni tatay ngayon sa tip. Bali, yung apat na booking natin, tatlo doon nagbigay ng tip. Yung unang booking nagbigay ng 110 eh. Tapos yung sumunod, nagbigay ng 200. Pagkatapos itong pangatlong booking namin, nagbigay ng 175. Nakaka 485 na tip na kami mga pards sa maghapon ngayon. Anong oras na ba tayo? 2:59 PM, mag alas 3 pa lang. Magaga pa. Makahabol pa kami ng booking na tatay. Sana makakuha ulit ng tip. <laughs>
O ano, Pards Cleto, kumikita ka naman.
Ay. <laughs>
Maganda bang kita nyo dyan?
Swerte yan. Pagka swerte, maganda. Pagka minsan may alat din eh. Pero hindi naman lagi. Mas madalas mas...
Kung kukuha ako ng second hand na L3, okay lang.
Ganyan sa amin. Ganyan kay tatay. Ganyan lang din, second hand.
Kuha niyo?
Ano yun? Ito, mataas pa dati, 400 plus eh. 425 no?
Magkano boundary pagka ganun?
1K, kadalasan mga boundary.
May coding naman.
Sa amin, Monday, meron sa isang linggo, isang araw. Sa isang buwan, apat na coding. Bale, 26 na araw ka lang makakabiyahe.
Pinag-iisipan nga namin. Sige, may delivery Wala, wala pa.
Ano ba sa inyo? Oh, meron po. Ha? Wala.
Nag-iisip pa kami.
<laughs> Ah, sige po.
Kasi pinapanood ko yung ano.
Oh, vlog. Sige po, ingat po kayo. Sige po. Sir, saan ba releasing, sir?
Dito po, sir.
Ah, dito? Ma'am, lalamove po, ma'am. Ito po, ma'am, oh.
Pangalan, sir?
Yan po yan.
No, sampa mo rin tayo sa ano, bintana.
Bossing sa ano?
Yan. Okay, na-pick up na natin yung pang-apat na booking. Papunta tayo ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 4 km. Alright, let's go! May tip tayo kay sir na 100 pesos. <laughs>
Bumili ng 40.
Ano kasi mga pards eh, yung booking ni sir, wallet yon, Lalamove wallet. Mapupunta sa top up lang natin yun. Kaya nagbigay sa akin ng 100 pesos si sir na tip namin. Time check tayo, 3:38 PM. May panglimang booking na kami from Sauyo going to Escamias sa halagang 685. Ang layo ng pickup location ay 1.7 km. 600 kg lang to. Papunta na kami sa may pick-up location. Nakalimutan ko na kasi itong mga pards eh. Naalala ko lang nung dati nagmo-motorcycle pa ako kay Lalamove. Yung palang kagandahan sa malapitan mga pards. Pagka nakachempo ka ng puro tip, bawat booking na nakuha natin, nagbibigay ng tip. Hindi gaya malayuan mga pards kasi pagka mahal na yung pamasahe nila, nagtitipid na sila sa bayad, di na sila nagbibigay ng tip dahil nga ang mahal na ng pamasahe nila eh. Pagka malapitan lang, ganyan-ganyan lang, minsan nagtitip yung mga customer natin galante pa. Kaya pagka malapitan talaga, minsan maganda rin kasi mas nakakakuha tayo ng maraming tip. Kaya naaalala ko tuloy eh, nagbumotor pa ako mga pards eh, ganun pala yung diskarte ko. Nakalimutan ko na. Ngayon ko lang ulit naalala nung malapitan yung mga kinukuha namin. Ayun na naman, sumagot sa tawag mga pards. Hanapin natin, 9B. Ma'am, pwede magtanong? Saan yung ano ma'am? Workplace construction?
Ayan.
Ito po. Ah, sige po, salamat po. Ito sa inyo, ano, 685.
Yan.
Diyan ka lang? O, dyan na lang daw siya. Hawakan niyo na lang daw, ma'am. Picturean kita. Picturean ko.
Ano na lang ng paa nyo.
Sandalan niyo na lang.
Okay, sige po.
Okay, na-pick up na natin yung panglimang booking namin. Papunta na kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 11 km. Alright, let's go! Drop-off na tayo mga pards. Panglimang booking, tawagan muna natin. Wala kasi number yung bahay eh. Parang ito yung 129 na hinahanap ko eh. Kaso mukhang di sumasagot ah. Baba tayo, baba. Sir, magandang hapon po. Sir, pwede magtanong, dito po ba yung 129? Kaya ano, Ponzi. Ponzi. Dito po.
Galing to.
Ha?
Saan galing to?
Doon sa ano? Saan ba galing yan, tay? Sa ano?
Saan ba yun?
<laughs> Nakalimutan. Ang dami kasi namin deliver eh. Nakalimutan eh. Diyan sa ano, sa Fairview. Ayan, dandan.
Kamay ah.
Sige, sige. Ah, tay, bigat pala nito. Ilang kilo ba to? Kala ko magaan ah. Una mo muna dyan. Sige, kahit mo na.
Sige, sige.
Ayan, kamay, kamay.
Sige, sige.
Alalayan mo nun, tay. Sa ano? Bigat pala niya. Bigat sa kamay. Bumaon, no? Pork siomay mga pards. Pork siomay. Maganda kami yung binamano. Pakyaw to mamaya, ubos to.
Paldo na to.
Paldo na, no? Ito tayo.
5:04 pa lang ng hapon, pwede pa. Hanap pa tayo ng isang papauwi na booking para may dagdag kita pa tayo. Maaga pa naman eh. 5:05 pa lang ng hapon, no? Time check, 5:12 PM. Nakakuha na kami ng pang-anim na booking. From Diliman going to Diliman sa halagang 331. Ang layo ng pickup location ay 1.4 km. 300 kg lang to. Papunta na kami sa may pickup location. Oh, ano ba yan? Kinapitan mo, nakabukas. Mahulog ka pa. <laughs> Okay, salamat. Okay, na-pick up na namin yung pang-anim na booking. Papunta kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 4.6 km. Alright, let's go! Malapitan lang to mga pards. From Diliman going to Diliman lang to. Talaga naman hindi kami naghahanap ng kasabay ngayon eh. Puro <laughs> single booking lang. Sinubukan namin malapitan lang kung kikita kami ng paisa-isa lang mga pards. Tinesting namin ni tatay ngayon ng ganitong booking ang mga nakuha namin. Paisa-isa, malapitan. Hindi kami lumayo. Around Quezon City lang eh. Tapos meron tayong isang San Mateo Rizal. Okay din eh, no? Napabilis yung mga biyahe natin tayo, no? Saglitan lang. Isa lang yung matagal na ano eh, no? Yung nagkaligaw-ligaw tayo sa may San Mateo. Sa may San Mateo kasi, ang sikip ng mga daanan mga pards. Walang ibang daanan, isa lang pala yung daanan nila, pero maraming tinuturo si Map na pwedeng daanan eh. Kaya nangyari, paikot-ikot kami. Hinahanap namin kung saan talaga yung daanan. Buti nakita namin. <laughs> Kasi yung ano, yung sinasabi ni ma'am na papuntang Talisay daw, Talisay Road. Wala palang Talisay sa map. Ang nakalagay, Marang Street o Marang Avenue ata eh. Yung Marang na yun, ang pangalan pala nun, pag doon sa may mismong ano, may nakalagay doon, Talisay. Kaya doon kami nalito. Kasi hindi namin mahanap yung Talisay. Hinahanap yung Talisay sa map, walang lumalabas. Eh tinatanong ko sa mga ano doon, mga tao doon, ang daming tinuturong ibang daan, kung saan saan din mga tinuturo nilang daan, lalo ako nalilito. <laughs> Kaya sabi ko, buti nakita namin yung sinasabi na ano, sinundan ko lang yung kulay blue na tricycle. Sabi kasi sa akin ng isa, malapit sa kulay blue na tricycle doon, sir, sabi niya. Pag nakita mo na yung mga blue na tricycle, sundan mo yun. Doon papunta yun, sabi niya. Kaya nakita ko yung blue na tricycle, sinundan ko. Nakarating nga ako doon. UP tayo mga pards. Dito yung deliver natin ng pang-anim na booking. Nandito na tayo mga pards sa may looban ng UP campus. Dito kami nag-aaral ni tatay eh. <laughs> Ito si tatay, dito kami nag-aaral dalawa eh. Okay, Emerson, sir. Dalawa, dalawa lang tayo. Okay mga pards, 5:49 na ng hapon, mag-alas 6. Bale, okay na yung biyahe namin na yon.
Uwi namin ni tatay. Sabihin ko sa inyo yung kita namin kung magkano mamaya pag uwi ko ng bahay. Okay mga Pards, income reveal tayo. Pero bago tayo magsimula, ipaliwanag ko muna sa inyo to, itong 2,718, yung commission niya. Hindi ko raw kasi sinasama, naguguluhan sila eh. Itong 2,718 mga Pards, nakalist na dyan yung commission ni Lalamove. Kung isasama natin yung commission dyan, ang total dapat lahat niyan ay ang 2,700 ng commission niya sa 20% ay 520 mga Pards. Pagka pinalas natin yung 520 dyan, sabihin natin 3,238. Ayun yung hawak namin pera, 2,338. Yung 520 na commission ni Lalamove, hindi ko na sinasama dito yung mga Pards. Kaya hindi ko na sinasabi. Di ba pagtapos ng video ko, sinasabi ko na lang na nakalist na. Kasi wala na yung mga Pards, yung 520 na, ibabalik ko na sa top up kay Lalamove yun. O ngayon, mag-income reveal na tayo. Alam nyo na yung tungkol sa may top up mga Pards, yung commission ni Lalamove. Bale, naka-anim na booking kami sa maghapon at ang kinita namin ay 2,718. Sabay nakakuha kami ng 620 na tip mga Pards. Ang laki ng tip na nakuha namin ngayon sa araw na to. Bale, sa anim na booking, ang nagbigay ng tip doon, 5. Yung last pa nga, nanghingi pa ako ng dagdag na 50 kasi may binuhat nga kami. Yung tiles, napakabigat eh. Pero 50 lang yung pinadagdag ko kasi isang buhatan lang tsaka malapit lang eh. Pag nilakihan natin baka magreklamo. Kaya 620 kapag ka-inad natin sa 2,700 yon. Sabihin natin 600 na lang sa 2,700 add natin. Magiging 3,300. Pagkatapos bawasan natin ng 700 na diesel at 200 na pangkain. Bali 900 yon. 3,300 minus 900 equals 2,400. Ayun mga Pards, naka 2,400 kami ngayon na malinis. Labas na rin yung pang diesel, pangkain, saka yung commission ni Lalamove.